181 items ang kabuuang ebidensya na nilatag ng ICC sa kasong murder at inhumane acts bilang bahagi ng crimes against humanity ni Duterte.
Ang crimes against humanity, ang elemento nga niyan eh, at least one person has been killed. Paano mo didepensahan ng isang tao na umamin na patungkol sa war on drugs? Kinikilala na naging madugo ito, na nagkaroon ng patayan <laughs> at ang natarget ay mga parte ng civilian population.
Maalab na pagbati, Pilipinas. Ako po si Inday Espina Varona and you're watching ALAB Analysis. Formal na ibinigay ng International Criminal Court ang mga ebidensya laban kay former President Rodrigo Duterte sa kanyang defense team. 181 items ang kabuuang ebidensya na nilatag ng ICC sa kasong murder at inhumane acts bilang bahagi ng crimes against humanity ni Duterte. Pero tilang minaliit ito ng kampo ni Duterte, lalo na ng kanyang anak, ang vice presidente ngayon na si Sara Duterte, at sinabing Paanong mapapatunayan raw na systematic ang atake sa ilalim ng kanyang drug war kung iilan lang naman ang ebidensyang ibinahagi sa ICC? Sa episode na ito, pag-uusapan natin yung mga ebidensya na yan, pati na ang napipintong pagharap sa ICC ng mga testigo, kasama na dito ang mga kaanak ng mga drug war victims. Tutulungan tayong maghimay-himay ng mga issue ng kanilang abogado ng ICC Assistant Counsel, Attorney Krissy Conti, na siya din ay ang fifth nominee ng Bayan Muna Party List. Maalab na pagbati, Krissy.
Magandang araw po.
Sige, unahin natin, may ebidensya na, no? Binigay na ang ebidensya sa defense counsels ni Duterte. Anong ebidensya ba ang pinag-uusapan?
Preliminary yung isinubmit na parang 181 pieces of evidence sa defense. Ito yung ilang papeles ba ang ibibigay nyo, ilang witnesses ba ang i-expect namin, anong language, Filipino, English, Bisaya ba ang gagamitin or makikita doon sa documents na yon, or ano yung language nung magte-testify. Ganong klaseng information ang naunang ibinigay. Kaya mabilis. Pwedeng umabot hanggang August ang palitan ng impormasyon. Kaya sabi din ng kampo ni Duterte, yung pinakahuling submission nila, eh, hinahinay din silang mag-submit ng information kasi depende yan sa ibibigay sa kanila. April 11, may deadline si Duterte, yung kampo niya, na magbigay naman ng, sa bahagi nila, impormasyon tungkol sa tunguhin ng defense. Palagay ko dito nahihirapan sina Nicholas Kaufman kasi paano mo didepensahan ng isang tao na umamin na makailang beses patungkol sa war on drugs, tapos kinikilala na naging madugo ito, na nagkaroon ng patayan.
Maraming beses.
<laughs> At ang na-target ay partikular na mga, sabihin na natin, drug addict, na mga kriminal na tinutukoy, pero parte ng civilian population. Kaya ngayon, ang nangyari pa nga, iipitin nila yung victims. Sa paniniwala siguro na, sige, pag konting biktima lang ang makalapit, eh, mas kukonti siguro o mas hihina ang kaso. Pero alam naman yan ni Nicholas Kaufman na patungkol dito sa victims participation, hiwalay ito sa pagpapatunay ng ebidensya kung saan ang bahala dyan ay prosecution.
43 cases ng extrajudicial killings ang nakalista bilang ebidensya para sa kasong murder laban kay Duterte. So ang question of course ni Sara Duterte ay bakit 43 lang? Kasi crimes against humanity, systemic yan. So pwede mo bang himayin ito?
Una, sa pag-aaral, kumbaga, ang crimes against humanity, ang elemento nga niyan eh, at least one person has been killed. <laughs> That's the first element. Second element ay there is a widespread and systematic attack on a civilian population. Kung mapatunayan mo na merong widespread and systematic attack at isa doon, at least isa doon, ay itong pagpatay ng isang tao na diretsong inutos nitong tinutukoy na suspect or akusado, eh pwede mo nang ma-establish na merong crimes against humanity. Hindi required na patunayan yung bilang ng namatay. In fact, sabi nga sa ICC, sa kanilang mga dating kaso, paano mapatunayan widespread? O di dapat nga marami. Sabi nila, it's not just quantitative but also qualitative. It depends on the context. It depends on the circumstances. Kasi meron silang mga kaso na, oh, kunyari ilang libo lang, pero buong barangay o buong village yung naubos. O kaya yung atake ay partikular sa isang grupo or ethnicity, tapos halos naubos yung ethnicity kahit ilang libo lang. Kaya laging may konteksto. Kaya siguro dito sa 30,000, kukunin yun sa konteksto ng ilan ba yung tinarget. Kung kunyari, sabi ni Duterte, 3 million daw yung mga adik, tapos inubos niya yung 30,000 o kung ilan mang libo, pwede nang maituring yun na widespread. Sa prosecution team na naghahangad na i-convict si Duterte at humingi at nanalo sila dito sa warrant of arrest, yung 43 ang hinuha ko, kaya nilang patunayan na may direktang kamay si Duterte dyan. Ngayon, moving forward dito sa charges, pwedeng gamitin yung 43 na pwedeng pagsimulan para sa tinatawag nating information o kaya yung mismong kaso laban kay Duterte. Pwedeng gamitin yon, dagdagan, o kaya palitan. Kaya kung ako sa kanila, wag na muna akong ma-fixate dun sa 43. Although, ang konsepto kasi, yan na yung napatunayan mo, na-convince mo na yung judges, gamitin mo na yan para sa susunod na stage na mas mataas yung quantum of evidence o mas mabigat na dapat na ebidensya. Pero kung merong iba pang kaso, ay, yun yung ihahapag ko.
Sabi mo, pwedeng madagdagan. Meron bang taning? May deadline ba na hanggang itong date lang kayo makakasampa pa ng kung ano pang dagdag ng mga ebidensya o mga kaso o mga testigo? Meron bang ganyan?
September 23. Yan yung deadline na.
So yun na yun.
Oh, yun na yun.
Oo.
Kailangan maiplastar dyan ano ba ang mga charges, ano yung mga kaso laban kay Duterte. Pero, of course, may technicalities. Dapat a month before na ibigay mo yung ebidensya kay Duterte. May ganun silang disclosure rules na kailangan walang sorpresahan. Kaya sabihin natin, Best ay July. Kung may gusto pa dyang magsalita o kung may gusto pang magbigay ng ebidensya, July, ipasok nyo na po yan para ma-vet pa o ma-check ng Office of the Prosecutor.
Ang due process talaga umiiral. Kasi nga sinabi mo eh, kailangan, di ba, September, pero kailangan bago niyan eh, kailangan by, ano, maibigay na rin, makita na rin ng kampo ni Duterte itong mga dagdag na mga ebidensya.
Talagang kagat na kagat kumbaga yung due process. At sabi nga namin, this is sa ICC, they would like to observe the highest standards of due process. Ano to? Cross comparison ng iba't ibang proseso sa iba't ibang bansa. And the best practices they take so that there will be no complaints from any of the parties.
Pag sinabi mong systematic, kasi nga yan naman talagang crux ng crimes against humanity, no? Hindi lang dahil pinatay kita, nag one-on-one tayo, pero systematic. Pwede mong ma-breakdown ano ang gusto sabihin ng systematic? Ano ang mga ilang aspetong pwedeng magpatunay na systematic nga itong pagpaslang ng marami?
So una, merong plano. Merong paano gagawin, merong kumbaga, pag-iisip kung anong mangyayari. Kasi kung espontanyo, hindi systematic, di ba? So yung plano ay dapat malinaw kung, ito yung isang importante din, sino ang mga gagawa. At kailangan may particularity tungkol dun sa sinong titira, sino ang backup, sino ang gagawa nito, at sino ang behind the scenes. And usually, sa ganitong mga kaso, sino ang maglilinis o sino ang magko-cover up. And then, importante din yung mga tao na mismo. At klaro na dito sa ICC, kinikilala na nila may parang mastermind o the one who bears the greatest responsibility. Kumbaga, yung kayang mag-utos, isimulan niyo yan o tapusin niyo yan o itigil niyo yan. At yung mga taong yun lang ang hinaharap sa ICC. Merong ibang henchmen o sabihin na natin mga nautusan, posibleng hindi nila alam kung ano yung original na plano, pero nakababa sa kanila yung direktiba dahil binayaran sila, dahil merong pabuya, dahil merong reward or kung ano man. Kaya yung plano, structure or hierarchy, at yung mga mismong tao na matutukoy mong naging bahagi nun, yan ang part ng systematicity.
Sige, Krissy, tama ba mayroon ng 7 witnesses at 10 pa na nagpapahayag na willingness na maging additional witnesses? Ito ba sa biktima?
Patungkol po dyan sa witnesses, ayaw naming mag-speculate kumbaga, pero may dalawa na umaamin na <laughs> witness sila.
Syempre merong, at kilala na natin si Matobato at si Lascañas, sila ay matuturing na insider witnesses. Yung iba ayaw na naming mag-speculate kasi may option din sila na protektahan yung pagkatao nila. In fact, yung anonymity ay pwede nilang i-claim until the very end.
Tama.
Yung pangalan nila pwedeng i-redact at magte-testify sila on TV, kumbaga online, na pixelated yung mukha kasi hindi kailangan ang kanilang pangalan para paghandaan ng depensa. Ang kailangan ng depensa, ano yung sirkumstansya? Kasi ibigay mo man yung pangalan, eh ano ngayon? Ang importante, paano sila involved sa kaso, ano ang nalaman nila. Very strict ng ICC patungkol dyan sa anonymity of witnesses. At laging depende yon doon sa witness. Depende kung gusto nilang ibigay ang pangalan nila. Sabi nga namin, there's a full range of witnesses that you can present. At kung ako, merong isang witness na magsasabing, ah oo, alam ko na pinatay namin ay 30 mil. Tapos ang usapan. Kumbaga, hindi mo na kailangan ipresenta ang 30 mil katao para patunayan yung pagkamatay ng bawat isa niyan. Makikita na natin finally kung gaano pa talaga kalaki yung mga naging planuhan patungkol dito sa war on drugs.
Tama ba na gusto ng defense team na maging mahigpit sa requirements para dun sa mga witnesses na gustong humarap, lalo na may mga national ID, passport, kung ano-ano pang hinihingi? Tama ba to?
Pero patungkol dyan, ililinaw ko na na yung biktima kasi pwedeng mag-participate as a witness at pwede ding mag-participate dun sa pagbibigay ng views and concerns. Dun yung sa pangalawa. Yung witnesses, ang bahala dyan ay prosecutor at mataas ang standards para maging witness. Again, personally kang magte-testify, posibleng sa may isang lugar doon, ilang beses kang kinausap, ilang beses na meron kang interview o vetting na tama ba tong sinasabi nito, you need to present additional documents.
Oo.
So, hiwalay doon sa role ng iilan na biktima na posibleng tawaging witnesses. Dito naman ang mga victims na gustong mag-participate sa pamamagitan ng pagbibigay ng kuro-kuro, views and concern. So yun lang naman ang kailangan dito sa parang victims legal representation, magbigay ng pananaw. Diyan dapat mas maluwag kasi kailangan mo lang nilang patunayan na biktima sila. Yung ID requirement, eh, pinastrikto nga or pinapastrikto ni Nicholas Kaufman para ang lalabas, kukonti ang magko-qualify bilang biktima. Ito din kasing pool of victims ang pwedeng mag-qualify sa reparations o bayad danyo sa dulo. Kaya palagay ko he's playing into the narrative that there are very few victims naman eh, konti lang yan. Kaya pinapaliit din niya.
Yung <laughs> kagustuhan niya na national ID o kaya passport lang ang ibigay, eh para dun sa participating victims na palagay namin hindi naman makatao o makatarungan.
Sino ang mag-e-ensure ng security of the victims and other witnesses?
Sa witnesses, ang bahala dyan ay Office of the Prosecutor. So ang Office of the Prosecutor sa totoo lang ang kalaban ni Duterte sa ngayon. At sila ang magtatagisan tungkol doon sa guilt. So yung witnesses will have to prove the case ay nasa ilalim ng Office of the Prosecutor. Kung merong kailangan ng protection, hihingi iyan ng suporta sa Victims and Witnesses Unit. At yung protection na yan ay could mean physical relocation kung talagang unsafe na siya sa isang lugar.
Meron bang redress sa ICC kapag nagawa ito ng kampo ni Duterte sa mga biktima?
Kapag may, sorry for the term, pero kunya may tinira na biktima na witness, posibleng witness dun sa kaso, pwedeng madagdagan ang kaso nila ng parang sa atin, obstruction of justice, sa kanila, offenses against the administration of justice or Article 70, tampering with evidence, tampering with the witnesses. Ang medyo gray area ay paano kung biktima, simpleng biktima. Kaya lang pwedeng kilalanin kasi ang simpleng biktima na potential witness sa kaso ni Duterte. Kaya inilinaw namin na magkahiwalay yung biktima na saksi, iba yung role niya, sa biktima na nagpa-participate lang o sumasali dun sa kaso. Ginawa yan precisely ng ICC para ihiwalay yung mga biktima na hindi naman lahat yan witnesses. Kahit mabawasan yung listahan ng biktima na magpa-participate, magtutuloy yung kaso. Kaya sana huwag nyo nang pakialaman yung mga biktima. Total, ang ibibigay lang yan kung participating victim. Total, ang ibibigay lang yan ay pananaw. Hindi kami required magbigay ng ebidensya. Ang dapat lang ibigay namin ay views and concerns. So ang magpapalitan ng ebidensya, defense at prosecution. Kapag may ginalaw ka sa hawak ng prosecution, doon talaga magkakatalo-talo, magkakagulo. Pero sabi ng ICC, syempre, hindi naman namin basta-basta na lang iwanan yung mga victims. Kaya pwedeng on a case-to-case basis, kung may magsasabing mga biktima na, naku, inaapi kami dito, may ganitong nangyayari, short of being killed. Parang hindi naman pinapatay, pero ano kami, katulad nga nun, doxing o kaya binubuli, pwede pa rin mag-report sa Victims and Witnesses Unit, yung binanggit ko kanina na nag-offer ng protection, para siguro pag-aralan kung anong pwedeng gawin.
Oo.
Kinikilala din ng ICC na ang hirap na kapag nasangkot ka sa isang ICC case, ang tingin sa'yo, naku, kailangan nating i-eliminate yan para ma-eliminate yung charges. Naku, para sa ikalilinaw ng lahat, hindi ganon ang sitwasyon.
Pero of course, dahil nga harassment ng mga biktima ay nangyayari na, dumulog kayo sa NBI, no? Eh, pwede mo ba maikwento ito?
So, marami kaming naranasan na bullying sa pangkalahatan sa internet at sa tingin namin yung iba lampas na sa exercise ng freedom of speech. Alam ko sa mga umabang ng TRICOM, naging ano yan, freedom of speech, freedom of speech. Ako din eh, iyan po ang tinuturo ko sa UP Masscom. May hangganan ang freedom of speech, hindi yan absoluto. At kapag ang salita mo ay una, ikakapahamak ng ibang tao, ikakapahamak ng kanyang reputasyon, or ikapapahamak ng kanyang, kumbaga, stature in the community, pakapahamak ng kanyang trabaho o kaya ng kanyang seguridad, nako, hindi na po talaga yan pwede, hindi na yan protected at posibleng may kaso. Kaya, una muna, sabi namin sa NBI, pwede bang magpatulong kami na alamin kung sino ang totoong tao sa likod ng mga accounts na ito? Obvious naman kasi yung iba, poser lang o kaya ano lang, screen name.
Oo. Networks yan eh, oo.
Gusto namin una alamin, tao ba to? And then pangalawa, ito, sabi ko medyo sophisticated ito. Baka naman parte siya ng orchestrated attacks. Kung yung mga taong to, yung mga messages, eh, kumbaga, galing sa isang IP address. O, di ba? Posibleng yung may-ari ng IP address ang aming kalkalin. At kung sakali, sampahan ng kaso. Kaya nandun pa kami sa investigation stage. Hindi naman kami nandiya-judge na porket itong mga bastos na to, eh, automatic na kumbaga, galing sa sarili nila yon.
Oo.
May pag-aaral pa nga kami na baka mga bots ito na meron lang mga keywords na nakalagay. So marami pa kaming iniisip patungkol dyan at marami, marami pang pwedeng patunguhan yung kaso. Pero nagpapasalamat kami dun sa ibang netizens na ba maagap, may mga sinesend na mga impormasyon tungkol dun sa mga nagpo-post.
Oo.
Pati nga cellphone number ng isa eh. <laughs> Pinadala na eh.
Oh.
Kaya okay din to na malaman muna natin ano bang extent ng kaso. In the same way kung gaano din kasinsin na nag-imbestiga yung ICC sa widespread and systematic attacks, eh, ganun din dapat sana kami, di ba?
Pero may naitanong na rin ako na ang mga nangyari ba sa Quadcom, ang mga salita, ang mga sinabi ng mga opisyal, ang mga testimony nila doon, lalo na yung ibang umamin na binayaran sila para pumaslang, do you think this was able to pushed forward the case in the ICC?
Naku, opo. Ang laking oportunidad yung Quadcom investigation kasi ang daming lumabas na witnesses na maski ako hindi ko naman alam na ganun pala. In fact, yung reward system, naging mas malinaw lang sa akin. Ang alam ko lang nun, eh, kung magkano nakukuha ng police chief, magkano nakukuha nung kumbaga, pumatay, etc. Pero yung paano pinlano, sinong naglabas ng pera, sino ang nag-disburse, at yung term pa nga na sasabihin, operational expenses lang yan. Medyo lumiliwanag, kumbaga, yung buong plano. Kung dati, haka-haka, ngayon mukhang naging malinaw, plano. Yung Quadcom din ang nakapagtahi-tahi noong involvement ni Duterte sa drug, ano ba siya? Drug lord, drug mafia, drug king, <laughs> na si Michael Yang. At importanteng bahagi ito ng kwento palagay ko kasi hindi naman pwedeng, ako ang hirap kong tanggapin na si Duterte ay bloodthirsty lang, na parang gusto niya lang dugo, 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 dugo. Sa likod niyan, merong parang pinanggagalingan, may hugot, kumbaga. So, posibleng political. Kinapapanalo niya yan mula pa ng president, ng mayor siya ng Davao. Kumbaga, yan na yung ano niya, tatak. Pwede ding meron pala siyang pinoprotektahan na ibang grupo ng drug trade. Kaya, para sa akin, importanteng bahagi dahil bakit ko konti lang ang nabuwag, kumbaga, na drug dens, na drug syndicate. Yung pala, merong tinitibag na iba.
Inabsorb. Oo.
Oo, inabsorb.
Oo, inabsorb.
Tapos ang lumabas nga, di ba nung ano, yung isang toneladang droga na na-confiscate, yung nasabat sa may customs, pulis pala ang protector o nasa pulis na yung karamihan ng droga. Kaya nakakainis na nakakagigil. Nung Quadcom, di ko alam kung papaano. Kaya nagsistay ako maski kapag tinatawag na na drug trade, may matututunan ka at may malalaman ka. Kumbaga sa atin, nako, na-connect the dots na natin yan. Sa ICC, magiging importanteng bahagi yan ng widespread and systematic.
Oo.
Dahil bakit? Saan ang galing ang pera? Bakit pinatay itong mga taong to? Kaya may iba dyang statements na pwedeng dalhin doon and then it could be presented before the court as proof that they were said. Pero to know or to probe into the truth of what that person said, importante pa rin na madala dun yung tao para ma-cross-examine. Pero yung simple fact that the statement was said, pwede na po yun kung Quadcom transcripts o kaya yung affidavits ang maipresenta.
Para sa mga sumasakit pa ang ulo kung ano ang proseso na sa ICC, sana mas klaro na sa kanila ngayon dahil hinimay-himay mo ito. Thank you so much for your time.
Salamat din. Ingat.
Suma total, isang buwan na nang mula ng inaresto ng ICC ang dating Pangulong Duterte. Dapat natuwa na ang mga biktima, dapat natuwa na ang mga kaanak, no? Kaya lang hindi pa tapos ang kanilang pagdurusa dahil ang nagngingitngit, no, na pamilyang Duterte, ang kampo Duterte, ay heto, pilit na na rumeresbak, no, doon sa mga nagsasabi lang ng katotohanan. Patuloy ang paninira ng biktima, patuloy pa nga yung pananakot ng mga biktima, pati na ang mga abogado na tumutulong sa kanila. Sabi nga ni Attorney Krissy, yung mga harassment na yan, yung pagbubulabog nyo sa mga kaanak ng mga biktima para lang mapakita na hoax di umano ang napakalawak na patayan, pwedeng tingnan yan na krimen. Ang mga ginagawa na ganitong harassment ay makakadagdag bigat lang sa kaso ni Duterte sa ICC dahil nagpapakita ito ng dagdag na ebidensya na talagang systematic at malawakan ang efforts para hadlangan ang katarungan. Hindi natin alam kung anong mangyayari sa mga susunod na buwan sa ICC. In the meantime, maging vigilant tayo dahil patuloy pa rin ang pagsakal ng mga karapatang pantao dito. Para sa ALAB Analysis, ako po si Inday Espina Varona. Kita-kits tayo sa susunod na episode.